Kumusta, mahal na tagapakinig? Ito ay Andre Branco at nasa channel ng Almas Affins. Ngayon ay nagdadala ako sa iyo ng isang kwento na hawakan ang mga puso ng mga nadama na hindi nakikita kahit na ginagawa ang lahat ng tama. Pumunta tayo sa kanya. Si Poliana ay palaging ligtas na kanlungan ng pamilya. Habang ang iba ay lumitaw lamang sa mga larawan ng Pasko, naroroon siya, gumagawa ng mga appointment, nagbabayad ng mga bayarin, nag-aayos ng mga hapunan at kahit na pagdeposito, buwan-buwan, isang nakapirming halaga sa account ng kanyang ina. Hindi ito limos, hindi ito pinapaboran, ito ay purong pag-ibig. Isang kilos bilang natural bilang paghinga. Tatlong taon na ang nakalilipas, automatiko pa niya ang mga pagbabayad na ito, labinlimang libong reais na direktang nagmula sa kanyang sweldo upang matiyak na wala ang kanyang mga magulang. Gamit ang perang ito, binayaran nila ang kanilang mga bayarin, bumili ng gamot at pinayagan din ang kanilang sarili na isang kape sa pana, panahon. Si Cyril, ang kanyang kapatid, ay kabaligtaran sa lahat ng paraan. Isang tatlumpu't anim taong gulang na lalaki, matagumpay sa konstruksyon, ngunit nawala sa loob ng maraming buwan. Kapag nagpakita siya laging walang kamay, ipinaliwanag niya ang kanyang sarili sa parehong litanya, nalulunod ako sa utang, mahirap ang buhay. Mortgage, pribadong paaralan para sa kanyang anak na lalaki, asawa na hindi gumana maginhawa, nakalimutan niyang banggitin na mahusay siyang nakakuha. At ang pinaka, hindi kapani, paniwalang bagay. Palaging pinatawad siya ng kanyang mga magulang. Mahina si Rilo, ginagawa niya ang makakaya niya, nagbuntong hininga ang ina, habang si Poliana, na nagpapalaki ng dalawang anak at naglalaro pa rin para sa kanyang walang trabaho na asawa, ay nakinig sa lahat ng bagay sa katahimikan. Hanggang sa ang kanyang ama na si Gennaro ay nagdusa ng isang stroke. Sino ang bumagsak ng lahat upang gumastos ng dalawang linggo sa ospital? Poliana. Sino ang umarkila ng pinakamahusay na neurologist at nagbayad para sa mga labis na pagsubok? Poliana. Sino ang nag-ayos ng rehabilitasyon sa bahay? Muli, Poliana. Cyril. Dalawang mabilis na pagbisita, dalawampung minuto bawat isa, para lamang imapalakas ang moral. Tulad ng kung ang pisikal na presensya ay sapat upang burahin ang mga taon ng kawalan. Hanggang sa isang hapon, dumating si Poliana sa bahay ng kanyang mga magulang na may mga shopping bag at nakaramdam ng kakaiba sa hangin. Ang kanyang ina, Aline, kinakabahan, ay umiwas sa pagtingin sa kanya sa mga mata. Ang ama, dati ng direkta, ngayon ay iniiwasan ito. Ano ang nangyayari? Tanong niya, tinanggal ang mga groceries. Wala, anak na babae, maayos ang lahat, sumagot ang ina, ngunit nanginginig ang kanyang tinig.
Matapos ang isang awkward na katahimikan, ibinaba ng ama ang bomba, nagpasya kami upang ilipat ang apartment sa pangalan ni Cirilo. Ang apartment. Ang tatlong silid-tulugan na hiyas sa pinakamahusay na kapitbahayan na lagi nilang ipinangako na ibahagi ng pantay sa pagitan ng kanilang dalawang anak. Nagyelo si Poliana, hawak pa rin ang karton ng gatas. Bakit, ay ang lahat ng maaari niyang tanungin. Siya ay nasa isang mahirap na sitwasyon, Poli, sinimulan ang ina, na pinalabas ang kanyang apron. May isang mortgage, ang asawa ay hindi gumagana, ang batang lalaki. At ako, sabi ni Poliana, ang kanyang boses firm sa kabila ng bukol sa kanyang lalamunan. Mayroon din akong isang mortgage. Dalawang anak. Isang asawa na nawalan lamang ng trabaho. At gayon paman, sa lahat ng mga taon na ito, narito na ako. Nang walang pagkabigo. Nang walang nagrereklamo. Sinubukan ng ama na lumambot, malakas ka, anak na babae. Palagi kang namamahala. Tulad ng kung ang lakas ay isang dahilan para sa pag-iingat. Pinakinggan niya ang lahat ng bagay sa katahimikan, pakiramdam na may masira sa loob niya. Mga taon ng sakripisyo, walang tulog na gabi, mga pangarap na ipinagpaliban, at sa huli, kahit na isang piraso ng papel na may iyong pangalan dito. Akala naming maiintindihan mo, sabi ng ina, basa, basa ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim si Poliana. Walang punto sa pagsigaw, pag-iyak o pagmamakaawa. Sa pamamagitan ng isang ngiti na nasaktan higit pa sa isang saksak na sugat, sumagot siya, "Siyempre naiintindihan ko. Ito ang iyong desisyon." Umalis siya doon kasama ang kanyang dignidad na buo, ngunit ang kanyang puso sa mga tatters. Sa pag-uwi, iginiit ng luha na bumagsak. Nang makita ni Stefan, ang kanyang asawa, na umiiyak sa banyo isang oras mamaya, nakinig siya sa kwento sa katahimikan. Pagkatapos, niyakap niya ito ng mahigpit at sinabi sa kanya kung ano ang kailangan niyang marinig, ginamit ka nila, Poli. Palagi silang ginawa. At hinayaan mo sila na iniisip na isang araw ay magiging patas sila. Tumingin siya sa kanya, ang kanyang mga mata ay namumula, ano ngayon? Ngayon ipinapakita mo sa kanila kung ano ang tunay na hustisya. Kinabukasan, kinansela ng Poliana ang otomatikong mga deposito. Ang labinlimang libo na nagpunta sa ina bawat buwan ay nanatili kung saan palagi silang dapat manatili, sa kanyang account. Kinansela rin niya ang lingguhang paghahatid ng mga pamilihan sa kanyang mga magulang at tinawag ang nurse na nag-aalaga sa kanyang ama. Sa ngayon, nasuspinde ang mga pagbabayad. Hindi ito paghihiganti. Ito ay kaligtasan ng buhay. Kung ang apartment ay kabilang sa Cirilo, hayaan siyang magdala ng mga responsibilidad.
Lumipas ang isang linggo ng walang balita. Walang mga tawag sa telepono, walang mga mensahe. Hindi sumuko si Poliana, inaasahan niyang maunawaan nila ang grabidad ng kanilang nagawa sa kanilang sarili. Ngunit sa ikawalong araw, tumunog ang doorbell. Ito ang ina, hindi nasaktan, ang kanyang mga mata ay pula mula sa pag-iyak. Poliana, ano ang nangyayari? Hindi namin mababayaran ang mga bayarin. Kailangan ng iyong ama ang kanyang gamot. Kalmado, tinanong niya, ano ang tungkol kay Cirilo? Bakit hindi mo siya tinanong? Hindi niya sinasagot ang kanyang telepono. Sinabi niya na nasasabik siya sa trabaho, humihikbi ang ina. Tumawid si Poliana. Pinili mo, ina. Napagpasyahan mo na ang aking pagsisikap ay walang halaga at ibinigay ang lahat sa kapatid na hindi kailanman naroroon. Hindi ako humihiling sa kalahati ng apartment. Humihingi ako ng paggalang. Kung siya ang tagapagmana, hayaan din siyang maging responsable. Bumagsak si Alain sa sahig ng pasukan na parang sinuntok siya. Iniwan mo kami, ungol niya. Hindi, ina. Pinalalaya ko ang aking sarili. Kapag natutunan mong pahalagahan ang ginagawa ko, pupunta ako rito. Hanggang sa pagkatapos, si Cirilo ang iyong prioridad, naway alagaan ka niya tulad ng dati ko. Ang ina ay sumigaw, nagmakaawa, ngunit si Poliana ay nanatiling matatag. Hindi sa kalupitan, ngunit sa labas ng pag-ibig sa sarili. Masakit ang pag-uusap na iyon, ngunit kinakailangan. Masyadong maraming taon na pinapayagan ang mga tao na gamitin ito bilang isang hagdan para umakyat ang iba. Nang gabing iyon, pagkatapos maghatid ng tsaa para sa kanyang ina at tumawag sa isang taxi upang dalhin siya palayo, naglalakad si Poliana sa paligid ng bahay tulad ng isang multo. Pinanood siya ni Stefan sa katahimikan, alam na kailangan niyang matunaw ang panloob na rebolusyon na ito. Kinabukasan, tumunog ang telepono. Ito ay si Cyril. Sa kauna, unahang pagkakataon sa mga taon, kinuha niya ang inisyatibo upang tumawag. Ano ang ginagawa mo? Sigaw niya, nang hindi man lang nagsasabing tihay. Ang mga magulang ay nag-aalsa. Maaaring magkaroon ng isa pang stroke ang matandang lalaki. Tumugon si Poliana na may katahimikan na nagulat sa kanya. Ang tanong ay, ano ang ginagawa mo, Cirilo? Inaalis mo ang apartment, ngunit hindi mo nais na magmana ng mga obligasyon. Wala itong kinalaman dito, sagot niya. Mayroon itong lahat na gawin dito, kontra niya. Pinili ka nila. Ngayon ay pipiliin mo na, alin man sa responsibilidad, o aminin na nais mo lamang kung ano ang madali. Labinlimang libong isang buwan. Mga gamot.
Nurse. Ang natitira, magpasya ka. At nag-hang up. Hindi bilang isang banta, ngunit bilang isang pagtatapos. Dahil ang ilang mga aralin ay natutunan lamang kapag ang lupa ay nawala mula sa ilalim ng iyong mga paa. Pamamahala ka ba? Ang katahimikan sa linya na tinimbang tulad ng isang pangungusap. Pagkatapos ay nagsalita muli si Cirilo, ngunit ang kanyang tinig ay hindi na pareho, mas mababa, hindi gaanong nagtatanggol. Makinig, Poli, hindi ko ito magagawa ngayon. Mayroon akong mga utang. Mga pagbabayad. Ang mortgage. Mayroon din ako, Cirilo, pinutol niya ng blanko. Ngunit sa nakalipas na tatlong taon, nakakita ako ng isang paraan. Ngayon na ang iyong oras. Makalipas ang isang linggo, tumunog ang telepono. Ito ang ama. Ang tinig, kahit napagod, ay nagdala ng isang katatagan na hindi narinig ni Poli sa mga taon. Anak na babae, kailangan nating makipag-usap. Halika, mangyaring. Nagpunta siya. Ang apartment ng kanyang mga magulang ay tahimik na tahimik. Ang ina, hindi gumagalaw sa armchair, ay tumingin sa bintana na parang naghahanap ng isang bagay na lampas sa baso. Binati siya ng kanyang ama sa pasukan nang walang dati niyang pinilit na ngiti. Marami kaming ina na naisip ko, sabi ni Gennady Mikhailovich, seryoso ang kanyang mga mata. Tama ka. Hindi kami patas. Umupo sila sa lamesa ng kusina. Sa itaas nito, nakakalat ang mga papeles. Baguhin natin ang kalooban, patuloy niya. Ang apartment ay mahahati ng pantay sa pagitan mo at Cirilo. Ito ay patas. Tinitigan sila ni Poli na tigilan. Hindi ito para sa kalahati ng pag-aari, ito ay para sa huli na pagpasok, para sa katotohanan na sa wakas ay sinira ang katahimikan. Hindi ito tungkol sa apartment, bulong niya, nanginginig ang boses niya. Ito ay tungkol sa hindi mo nakikita o pinahahalagahan lahat ng ginawa ko para sa iyo. Nakita namin ito, nagambala ang ina, marahan. Naisip lang namin na natural. Na ito ang iyong tungkulin. Ibinaba niya ang ulo. At kami ay malid. Sa araw na iyon, ang mga salitang pinanatili ni Poli sa loob ng maraming taon ay bumagsak tulad ng isang pagsabog ng dam. Pinag-usapan niya ang kalungkutan ng pagiging anak na babae na laging nandoon, ng sakit na makita ang kanyang kapatid na umani ng pagmamahal ng walang paghahasik ng anuman, ng pagkapagod na hindi nakikita kahit nadala ang kanilang mundo sa kanyang mga balikat. Nakinig ang mga magulang. Sa kauna, unahang pagkakataon, narinig nila. Makalipas ang isang buwan, nagbago ang lahat. Ang Poli ay nag-reaktibo ng otomatikong pagbabayad, ngunit ngayon hindi ito isang stifling obligasyon, ito ay isang pagpipilian. Ang iyong pinili. At Cyril.
Laban sa lahat ng mga inaasahan, nagsimula siyang lumitaw. Hindi sa mga tseke o paglilipat, ngunit may oras. Dumating siya sa katapusan ng linggo, dinala ang kanyang ama, naayos ang gripo na tumutulo ng maraming buwan, umupo sa tabi ng kanyang ina upang panoorin ang serye na mahal niya. Limang taon na ang lumipas. Tahimik na namatay ang ama, isang gabi, habang natutulog siya. Ang kanyang ina ay nagtitiis ng dalawang higit pang mga taon nang wala siya, na parang ang pag-ibig ay nagpapanatili sa kanya na nakatayo sa pamamagitan ng pagkawalang kilos hanggang sa umalis din siya. Ang apartment, tulad ng ipinangako, ay nahahati. Iminungkahi ni Cirilo na ibenta ito at pagbabahagi ng halaga. Sumang ayon si Polly. Sa araw na natanggap nila ang pera, inanyayahan niya siya ng kape. Tumingin siya sa kanyang mga mata, nag-aalangan. Alam mo, hindi ko ito sinabi sa iyo, ngunit salamat. Bakit? Tanong niya, tunay na nagulat. Para sa paglalagay sa akin sa aking lugar limang taon na ang nakalilipas, inamin niya. Kung hindi ito para sa pagtulak na iyon, iyon ay, ang iyong pag-aalsa, magiging pareho pa rin ako ng makasariling tao. Ginawa mo akong makita ang mga bagay na hindi ko pinansin. Ngumiti si Polly. Sa limang taon, nakita niya ang kanyang kapatid na nagbabago, mula sa taong nag-iisip lamang tungkol sa kanyang sarili, sa anak na tumawag upang tanungin kung ang kanyang ina ay kumuha ng kanyang gamot, sa kapatid na, ngayon, ay nagbahagi ng pasanin sa halip na tumakbo palayo rito. Natutuwa ako na nagtrabaho ito, taimtim na sabi niya. Minsan, nangangailangan ng lakas ng loob na sabihin ang ki sapat, upang gumuhit ng mga limitasyon na makatipid hindi lamang sa atin, kundi pati na rin sa mga nakapaligid sa atin. Itinaas nila ang kanilang mga tasa sa isang tahimik na toast. Sa pagitan nila, wala nang sama ng loob o kompetisyon. Respeto lang. At isang tahimik na pasasalamat sa mga tinik na, sa huli, namumulaklak sa isang bagay na mas mahusay. Namuhunan ni Polly ang kanyang bahagi sa edukasyon ng kanyang mga anak. Naisip niya ng malalim ang aralin na itinuro sa kanya ng kanyang mga magulang, sa kabila ng lahat ng kanilang mga pagkakamali, ay hindi pinapayagan ang iyong kabaitan na malito sa kahinaan. Iyon ang ipapasa niya. Sapagkat ang masakit na kwentong iyon sa apartment ay hindi lamang naging away sa mga pader at dokumento, naging ground zero ito para sa isang pamilya na natutunan, huli na at sa oras lamang, na ang pagkawala ng mga ilusyon ay maaaring ang presyo ng pagkakaroon ng dignidad. At, sa huli, iyon ang nanalo ni Polly, ang karapatang tumingin sa salamin ng hindi nakakakita ng martir, ngunit isang babaeng marunong pumili sa pagitan ng pag-ibig at iginagalang. Pinili niya pareho.